Ang sabi digdi, mga tugang, sa satuyang topic ngunyan na pagkaaga, digdi sa program, habang mayo kita nin partner ngunyan ta grabe an ano yan, an siributan, ang tagumpay ay hindi agad-agad na nakakamit. Ito ay isang proseso na kailangan ng tiyaga, pagsisikap at tamang pag-uugali. Yan. So, ayan, pagtatagumpay, mga kaibigan, ay hindi natin maabot yan kung hindi tayo dadaan sa proseso, ha? So, buot sabihon, igwa nin pag-aagihan kita bago makamit an tagumpay sa buhay. Arog kayan, kung nahiling nindo inin satuyang ano digdi, na yaon sa Facebook, na naglalakaw pasiring duman sa itaas, alagad ang iba naglalakaw sinda sa hagyan, pero an iba talagang napagal na, kaya medyo pabalik na sinda. <laughs> Minsan kaya baga pag pagal na kitang lakaw pasiring duman sa satuyang mga pangarap sa buhay, napapagal na kita, imbis na nagdadagos kita sa pagsakat, minabuwelta kita. O arog kayan an buot sabihon kaining yaon digdi. Ang sabi sa primero, mga tugang, magtakda ng malinaw na layunin. Kung kita ay nagpaplano kan mga bagay na gibohon ta, sabi dito ay magtakda ng malinaw na layunin. Alamin kung ano talaga ang gusto mong marating sa buhay. Yan. So, kailangan natin na alamin kung ano talaga ang gusto nating marating sa buhay. Kapag ang mga hobin pa baga kaya, mga tugang, ribong pa sinda kung ano ang gusto nindang mangyari sa buhay ninda. Ikaduwa, kaipuhan daan na, sabi dito ay gumawa ng short-term at long-term goals. May dalawa tayong pagpipilian kung yung short-term or long-term na goals. Tapos, gawing specific, measurable, achievable, reliable, at time-bound. SMART ang iyong mga layunin. Yan. So, kaipuhan na kailangan ay specific talaga yung plano mo sa buhay.
Halimbawa, ano yung mga specific na mga plano sa buhay? Halimbawa, sa mga plano ay gusto kong yumaman. Saan, anong kayamanan ang gusto mong gawin? Yan mga specific yan, mga kaibigan, ha? Kung anong kayamanan ang gusto mong marating sa buhay. Dahil ang kayamanan naman ay depende sa pag-uunawa ng bawat isa. Kaya ang kayamanan, mga tugang, ay dapat pilion mo kung arin na kayamanan ang gusto mo. Ta kun pagbabasihan ta, mga tugang, an material and spiritual na kayamanan, abay, iba ang material sa espiritual na kayamanan. An mga tawo na medyo gusto kan mga material na kayamanan, mapagal na maray ang ginigibo ninda tangani sanan makamit an saindang tagumpay sa, ano yan, sa kayamanan na kanilang gustong marating. Pero kailangan daw ay measurable, yung kaya mong sukatin. Kailangan ang iyong mga plano, mga layunin ay measurable and achievable. Yung kayang-kayang ma-achieve ang iyong mga ginagawa o gagawin. At ang pangalawang, mga kaibigan, na dapat nating tandaan sa ating usaping pagtatagumpay ay maging masipag at matyaga. Kung gusto natin na makamit ang pagtatagumpay, kailangan daw tayo ay masipag at matyaga. Walang instant na success sa buhay. Kailangan ng pagsisikap at oras. O, kaya ang iba gusto madali na maray na mag-asenso sa buhay, adi. Ang iba gusto madaling maray, garo baga magic ang pag-aasenso sa buhay. Kaya napipiritan sinda maggibo nin mga iligal na bagay, nin huli kan gusto ninda tulos na makua tulos an tagumpay sa saindang pinaplano sa buhay. Kaya ang sabi digdi, mga tugang, ay walang instant na success sa ating buhay. Tandaan na ang success ay kailangan ang sipag at tiyaga.
Huwag sumuko sa unang pagsubok o pagkabigo. Minsan, kapag tayo ay nagplano ng mga bagay, nariyan, mga kaibigan, ang ano yan, ang mga pagsubok, ang mga hirap at mga pasakit sa ating pinagpapangarap na tagumpay. Pero ang sabi dito, mga kaibigan, ay huwag sumuko sa unang pagsubok o pagkabigo. Bakit sinabing unang pagsubok? Kasi, mga kaibigan, ay maraming pagsubok na daraanan ang isang tao kapag siya ay may mga planong pagtatagumpay o kaya't na may plano sa buhay na gustong abutin ang isang bagay o isang pangarap, dadaan ka talaga sa mga pagsubok. Bakit sinabing una? Kasi may mga susunod pang mga pagsubok na kailangan mo na huwag sukuan. O, kaya sabi digdi ay huwag sumuko sa mga pagkabigo. Yan, may mga kabiguan sa ating mga ginagawa, ha? Kaya hindi, ano yan, hindi madali ang pagkamit ng tagumpay. Ang akala ng iba ay ang pagtatagumpay ay simple lamang at ito ay sa madaliang paraan. Subalit, sinasabi dito, mga kaibigan, na ang pagtatagumpay ay mahirap gawin, lalong-lalo na kung ikaw ay hindi seryoso sa iyong mga pangarap sa buhay. Okay, so wag tayong sumuko sa mga pagsubok at kabiguan na nangyayari kung ating hinaharap ang mga bagay na ito. Ang sabi digdi sa ikaduwa, maging masipag at matyaga.
Yan. Correct.
Kaya kung kita ay igwa ning mga pinaplano sa buhay na abuton an saimong gustong abuton, kaipuhan ta na maging mahigos asin matyaga dahil ang sabi digdi, DJ, mayong instant na success sa buhay.